Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-20 araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong mga balita, sa araw na ito ng Biyernes, makararanas pa ang ilang bahagi ng Luzon ng mga pag-ulan dahil sa tinatawag na shear line at pagpasok ng northeasterly wind flow ayon ito sa PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin kaninang madaling araw. Ang shear line kung saan ang malamig na hangin at ang mainit na hangin ay nagsasalubong. Ang lugar na nasa ibaba nito ay magkakaroon ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na mga pag-ulan, may pagkulog at pagkidlat at ito'y magaganap sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon at maging sa Central Luzon. Ang northeasterly wind flow o ang panimulang simoy ng malamig na hangin mula sa northeast ay magdadala din ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao at maging sa Kalinga. Nagbabala ang PAGASA na sa panahong ito pwedeng magkaroon ng mga biglaang pagbaha at mga pagguho ng lupa sa mga lugar na apektado ng pag-ulan dala naman ng shear line. Dahil magkakaroon sa mga lugar na ito ng moderate o katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan. Ang natitirang bahagi ng bansa kasama ng Metro Manila ay magkakaroon ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan. May isolated rain showers at mga thunderstorms dahil naman sa localized thunderstorms. Babala ng PAGASA sa mga lugar na papatakan ng ulan, posible pa rin ang mga flash floods at mga landslide sa panahon naman na malakas ang ibinubuhos na ulan sa maigsing panahon. Samantala, ayon pa rin po sa PAGASA, ang paglamig ng simoy ng hangin ay nagsisimula ng maramdaman. Simula kahapon, sumailalim na sa tinatawag na climate transition ang ating bansa mula sa southwest monsoon o habagat. Papasok na ang hanging amihan o northeast monsoon. Kaya simula na ito ng paglamig ng simoy ng hangin sa mga susunod na araw.
Sabi ng PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section ng Amihan season ay malapit na malapit na, kaya't mararamdaman na muli ang mga paglamig ng simoy ng hangin sa silangang bahagi ng bansa sa mga susunod na araw. Ang northeast monsoon o cold winds mula naman sa northern part ng Pilipinas ay magdadala din ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng bansa at kadalasang ito ay nagaganap mula Oktubre hanggang Pebrero o unang bahagi ng buwan ng Marso. Samantala, sinabi ng PAGASA ng El Nino Climate Phenomenon ay mararamdaman naman sa ating bansa sa pagtatapos ng buwan ng Nobyembre hanggang Marso ng 2024, kaya magkakaroon ng tinatawag na dry spell, tagtuyot at meteorological drought. Sinabi ng PAGASA ng pag-iral ng El Nino ay hindi naman nangangahulugan ng kawalan ng mga patak ng ulan sa bansa, pero ang rainfall reduction o mas kokonting volume ng tubig lamang ang ipapatak ng ulan sa panahon ng El Nino. Sa kabila daw ng pagkakaroon ng El Nino, nariyan pa rin naman ang amihan na posibleng makapagpaulan sa ating bansa. Mababawasan lamang ang mga pag-ulang matatanggap bagaman meron ng kakulangan ngayon pa lamang. Sinabi ng PAGASang 26 na mga lalawigan ang makararanas sa mga tagtuyo, kadalasan sa Visayas at sa Mindanao sa pagtatapos ng Enero ng susunod na taon. Dagdag pa ng PAGASA, sa pagitan ng buwan ng Pebrero at ang Abril ng susunod na taon, mararamdaman ang napakalaking reduction sa volume ng pag-ulan dahil sa El Nino. At itong magiging dahilan ng tinatawag ng PAGASAng meteorological drought sa 45 lalawigan sa ating bansa. Pero sabi ng PAGASA, may mga pag-ulan pa rin mararamdaman sa ilang bahagi ng bansa kahit na may dry spell at drought sa 20 hanggang 45 mga lalawigan. Sabi pa ng PAGASA, 2 hanggang 4 pang bagyo ang inaasang makakaapekto ng bansa bago matapos ang taong kasalukuyan. Paalala ng PAGASA sa publiko at maging sa pamahalaan na maging mapagbantay at maniwala sa science-based approach para mabawasan ang epekto ng El Nino sa ating bansa.